Ibebenta natin lahat ng mahalagang bags at damit ni Mami. Dahil ngayong araw na to, tayo ay magkakaroon ng Gina's Garage Sale. 90% discount <laughs> on all items. Mura, mura lang garage sale.
Magkano to?
Ano yan?
Ha? Ito ano lang mo, 250.
Ang ganda dito.
Dating 70,000, 250 na lang.
Ang ganda po.
Pwede mga 70.
Excuse me, excuse me, excuse me. Ano yan?
Ha?
Bakit nandiyan ang mga gamit ko?
Baka kailangan nyo ng pera. Baka kailangan natin ng pangkabuhayan, di ba?
Papaggarage sale ka, gamit ko.
Hindi magandahan.
Naka. Tatanggalin mo yan?
Hindi, garage sale natin to eh.
Hindi ako nagbebenta. Hindi ako nagbebenta. Ikaw benta ko. Dito, bilhin nyo. Mo yan.
May nabenta ng dalawang bagyo kanina eh.
Babato ko lahat yan.
Naalala nyo ba, nung binigyan ako ng nanay ko ng Porsche na sports car, pero binawi niya rin agad? Medyo masakit sa damdamin ko yung prank na yun eh. Kaya ngayong araw, babawi tayo. At ibebenta natin lahat ng mahalagang bags at damit ni Mami. Dahil ngayong araw na to, tayo ay magkakaroon ng Gina's Garage Sale. <laughs> Pero hindi niya alam. Kasi ngayon guys, si Mami ay nasa labas. Perfect time para gawin na natin ang Gina's Garage Sale. At guys, take note, lahat ng mga kadaan dito sa Gina's Garage Sale ay napakamura. 90% discount. Ching! 90% discount <laughs> on all items. Kaya, magbenta na tayo. At Mami, sinasabi ko naman sa inyo eh, maghintay ka lang. Team Aga ang sakalam. Let's go. We're inside the vicinity. I'm sorry, Mami. Grabe guys, man dito. Coach ba to? Gucci o kung ano man brand nito.
Chanel?
Chanel. <laughs> Mali pala. Chanel nito. Ano magkano? Original Chanel. 250 na lang. Lacoste. Louis Vuitton. <laughs> Lagot tayo mamaya. Damit. Kailangan natin damit. 5 for 100 pesos. Okay na ba ito? Madami na. Kulang pa.
Eh, meron na tayong mga kagamitan. Tayo ay magbenta. Gina's Garage Sale. Siyempre, kailangan natin sa kasabot dito. Sige, check. Okay guys, so syempre may kasabot tayo, si Joel Noriega.
Hindi mo kasabot, boy. Mahirap yan, gago.
Kasabot ka!
Anong ginawa yan?
Ano ka? Anong di ka kasabot?
Lumayas ka na, gago.
Idea mo to eh.
Lumayas.
Idea to ni Kenchek guys. So para may alam, idea to ni Kenchek. Sabi niya gawa ko rin ng garage sale si Mami. Tapos hindi ka kasabot ngayon. Hugas kamay.
Ito, alam mo yan? Sobrang mahal niyan, boy.
Ano kung magkano to bibenta?
100.
Mali. Mahal, huwag naman 100. 150. Original Louis Vuitton 150. Okay, check, tulungan mo na ako i-set.
Papalayas ako sa'yo, boy.
Sabay-sabay tayo mapapalayas.
Good luck na lang sa'yo, boy. Ito pa rin
Bili na po, murang-mura lang. Murang-mura lang, 150 dalawa. Grabe guys, oh. Zara 150 lang.
Kumakanta ba yan?
Zara Geronimo. Paano mo talaga, Rick? Mga bag natin, murang-mura. Oh,
Aga layas dito sigurado.
murang-mura. Bagsak presyo. Bagsak presyo Louis Vuitton 150.
Ito bagay sa ito, boy, oh.
Ano yan, sir? 75 lang. Dating 75,000, 75 pesos na lang ngayon.
60. 60. 60 lang pera ko eh.
60? Tatawaran, kapal naman ang mukha mo. 75 pesos, tatawaran.
<laughs> Kala ko sasabihin niya 60. Sige, 50 na lang, mabilisan na.
Ito yung garage sale na sulit na sulit. Siyempre dahil garage sale to at kailangan may bibili, meron tayong kasabwat. At yung kasabwat natin ay kaibigan ko, kabasketball ko dito sa village lang. Sila RR. Papakita ko sa inyo. Ang malupit dito, sinama pa niya, pati pamilya niya, asawa niya, tsaka dalawang anak. So, marami silang bibili ng paninda ko ngayon. Let's go. Ayan na si RR. Hi! Ito si RR at ang kanyang pamilya. At sila ang ating mga customer <laughs> para sa garage sale na to.
No.
Pasok kayo. Ang mangyayari kasi ngayon, umalis yung mami ko. Tapos, hindi niya alam, gumawa kami ng garage sale ng mga damit niya tsaka Louis Vuitton, yung mga bag.
Okay.
Tapos bibenta ko to bagsak presyo lang. Kunyari, ito, quality, quality pong Louis Vuitton.
500.
You know.
150 ah.
Dating 50,000 to, ano na lang, 250 na lang.
<laughs> Panalo, panalo.
250 na lang. So, ayan, maganda rin magagandang damit dito. Ayan, pwede po kayo bumili.
Tapos,
Pagbalik ni Mami, sigurado magagalit yun. Pabalik na rin siya maya-maya eh. Lawakan na lang natin understanding <laughs> natin. Hi! What's your name?
Hi.
You want bag? Hi!
Say hi.
Sir, mura, mura lang garage sale.
Magkano to, Ads?
50 yung ano po. Mura lang.
Ano yan?
Ha? Kunin niyo na, sir.
Ito na lang.
Kunin niyo na, sir. Ano lang, ito ba?
Ito yung gusto ko eh.
Sige.
Ma'am, check niyo, ma'am.
Freebies na lang yan.
Magkano po 'to?
Ito, ano lang, 250.
Ang ganda, babe, oh.
Dating 70,000, 250 na lang.
Ang ganda po.
Pwede niyo rin i-check to.
Ang ganda pa.
Murang-mura.
Na lang yan.
Dalawa lang.
Kaya nga eh.
Freebies na lang yan.
Ito pwedeng panlinis ng bahay.
500 na lang.
Pwede mga 70.
Excuse me, excuse me, excuse me. Ano yan?
Ha?
Bakit nandiyan ang mga gamit ko?
Baka kailangan niyo ng pera?
No, hindi ko kailangan ng pera, puta. Ba't nandyan ang gamit ko?
Ha?
Sino?
Hindi kasi nagpapagarage sale ako, kailangan natin ng pangkabuhayan, di ba?
Sorry ah, sorry ah. Ba't nagpapagarage ka gamit ko yan?
Ginagamit niyo pa ba ito, mami?
Naka.
Maganda.
Tatanggalin mo yan?
Hindi, garage sale natin to eh. Sir, ito sir, ano? 450 na lang. Kunin niyo na. Pwede na kayo umalis.
Apron daw yun.
Bakit nandyan ang gamit ko, Aga?
Ha?
Bakit nandyan gamit ko? Sino kumuha sa kwarto ko? Sorry, sorry ah.
Okay lang po, okay lang po,
Okay lang po.
Hindi kasi, kapitbahay natin sila RR.
okay lang po. Nadapaan.
Nadaan sila, tapos nakita nila magaganda yung bag. Garage sale lang.
Sino nagsabing pakialaman mo kwarto ko?
Ganda pa na ito, tita eh.
Oo.
500 na lang daw.
Hindi ako nagbebenta. Hindi ako nagbebenta. Sorry, sorry ah.
Ah, okay lang po.
Sorry.
Sige po.
Pero gamit ko eh. Hindi ako nagbebenta.
Ha? O sige, nakakahiya naman pumunta pa sila kahit ito na lang. Oh.
Hindi ako nagbebenta. Pasensya na kita
Ah,
Kung ito ibebenta niyo, magkano?
gamit ko eh. Hindi ko binibenta nga eh.
Hindi ko binibenta.
Ikaw benta ko. Dito bilhin nyo. Ito, itong yan to. Bilhin nyo.
May pera pa yata po yun.
Hindi nga siya bibili, Aga eh.
Bibili nga sila kanina pa nila minamata, oh.
Babalandra ka sa akin. Balik mo lahat sa kwarto ko yon. Huwag kayo mapagpapaniwala dito. Babalik mo yan.
May nabenta ng dalawang bag niyo kanina eh.
Oh.
Babayaran ko na lang kayo. Ano lang naman yung Louis Vuitton nyo nabenta ko 750, tapos yung isa 450.
750.
Hindi yung kanina customer.
Baka ka talaga, no? Mahigit 200,000 plus ang mga rules.
Ha? 200 na! Paano yan? Eh di benta na lang din natin to.
Para naman yung pera.
Nakakaisa.
Ay!
Ay, puta.
uy! Oh my God.
Sorry, sorry, sorry.
Babato ko lahat yan. Iakyat mo sa kwarto yan. Sorry, pasensya na kayo.
It's a prank! <laughs> Wala talaga nabenta.
Oo, kayo.
Kasabot lang talaga sila. Hindi alam kung matatawa siya, maiinis.
Ako, kala ko.
<laughs> Tawa mo na yung mukha.
Pinrangk, sinabot ka niya.
Opo.
Opo. <laughs>
Kanina pa sila naghihintay kasi ang tagal niyo bumalik.
It's a prank!
<laughs> Di ba? Ganun sa ano?
Oh, saan pa?
Oh, mami, kayo na lang magbenta ng garage sale niya. Hawakan niyo. Okay.
Pumapasok kayo.
Hindi, okay lang po, okay lang po.
Bayad muna kayo.
Thank you po.
Ano ba? Sa susunod, mami, galingan niyo yung prank, ha? Dapat ganyan yung reaction. Tingnan mo, namumula, oh.
Ang init na naman.
Yan!
<laughs>
Yan, ako ang tunay na malakas.
Galing ako ng bangko. Talaga to.